Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin yung mga inspired, pag-uusapan natin ng mga sikreto para sa ilang gigil, sabik at naaakit ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay magsarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para sa ilang gigil, sabik at naaakit ang isang lalaki is igalang ang sarili. O mga inspired, yun ang unang pinakasikreto upang ang isang lalaki ay talaga namang mas lalong maakit sa'yo at mas lalong masabik at manggigil sa'yo. Bakit? Sapagkat ka-inspired, ang mga kababaihan na may paggalang sa kanilang sarili o may respeto sa kanilang sarili, yun yung mga babae na hindi lahat todo bigay, hindi buhos lahat, hindi sobra kung magmahal, at lagi nagtitira para sa kanilang sarili. Ganyan yan. Yan ang gusto ng mga kalalakihan. Yung mga babae na nagtitira para sa kanilang sarili. Ayaw ng mga lalaki na bigay todo ka na sa kanya. Ayaw ng mga lalaki na parang di mo na respeto ang sarili mo dahil naghahabol ka na. Ayaw ng lalaki na parang di mo na ginagalang ang sarili mo dahil binubuhos mo ng lahat sa kanya. Kaya inspired, huwag ganyan. Lagi kang magtira sa sarili mo. Huwag mong ibigay ang lahat. Igalang mo ang sarili mo at sa mga talaga man dahilan ng lalaki kung bakit siya ay mas lalong igagalang ka din at mas lalong habol-habulin, kasasabikan, panggigigilan, mag-e-effort siya sa'yo at laging maakit ka inspired. At ang pangalawang sikreto mga inspired para sa ilang gigil, sabik at naakit ang isang lalaki, dapat mas lamang ang green flag mo kaysa red flag mo. O mga inspired, yun ang pangalawang sikreto dyan. Alam niyo mga inspired, ang mga kalalakihan nag-observe din yan. Ang mga lalaki talaga namang hindi rin basta-basta. Hindi naman lahat ng kalalakihan ay pare-pareho. Diba? May sinasabi ng iba, lahat daw ng lalaki pare-pareho. 3 bilyon mahigit ang mga lalaki sa mundo, tapos lahat pare-pareho? Ha? Ka-inspired. Hindi naman. Kaya mas mabuti pa rin lang maging mabuti kang babae. Green flag hanggat maaari at umiwas sa mga red flag. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Mas lalo ba ako kasasabikan? Lalo bang maakit sa akin ang isang lalaki? At mas lalong manggigigil sa akin kapag green flag kaysa red flag ang pinapakita ko sa kanya? Opo mga ka-inspired, dahil ang lalaki talaga namang sabihin nating logical at mas gugustuhin naming mahalin, ibigin, pahalagahan, ingatan, alagaan, at talaga namang lambingin na mga babae nagpapakita sa amin ng halaga. Eh, ka-inspired, ano ba yung red flag? Eh, maraming ano yan. Ibig sabihin red flag, yung para bang sabi nating toxic ka, hindi ka karapat-dapat sa kanya, hindi ka mahirap ka maging girlfriend, hindi ka wife material, masama ang ugali mo, mapagmataas ka, demanding ka, sabihin natin ka-inspired na masungit ka, at sabihin natin na may ugali kang hindi maganda.
Diba? O wala kang respeto sa kanya, at iba pa na nakakasakit din sa kanya, sakit sa ulo sa kanya sa'yo. Pero pag green flag naman, ayun yung mga bagay na magpapatunay na karapat dapat kang mahalin. Green flag na magpapatunay na ikaw ay wife material. Green flag na sabihin nating maswerte siya dahil ikaw ang natagpuan at nakilala niya. Green flag yung mga gawain na sabihin natin pagpapakita ng kabutihan sa iyong kapwa. Pagpapakita ng mabuti sa kanya. At talaga mga bagay na magpapagaan lalo ng loob niya sa iyo. Bagay na magpapasaya sa kanya tungkol sa kanyang sarili. At magpapaligaya sa inyong dalawa. Ganyan dapat ka-inspired. Kaya imbis pa, ayusin mo lang ang itsura mo. Mahalaga na ayusin ang itsura. Pero mas lalong dapat ayusin ang personality mo, ang pag-uugali mo, ang attitude mo, ang pakikisama mo sa kapwa mo. Dahil dyan magtatagal ang isang relasyon, hindi sa itsura. Ang itsura, mahalaga na mag-self-improve ka, magpaganda, magpa-sexy. Yun ang dapat mong gawin. Pero lahat tayo tatanda. Papangit din tayo. Kukulubot ang ating balat at mababa ang value natin pagdating sa physical attraction. Pero ang ugali mo, yan ang magtatagal panghabang buhay. Ang ugali mo, yan ang magiging dahilan kung bakit kayo talaga namang hindi maghihiwalay o pumakit. Kaya naman dapat hanggat maaari upang ang lalaki laging sabik sa iyo, gigil sa iyo, at laging naakit sa iyo, para bang laging maghahabol at baliw sa iyo, ay dapat ayusin mo rin ang pakikisama sa kanya. Maging mabuting babae, mapagmahal at tapat, maasikaso at maalaga. Green flag kaysa red flag ka-inspired. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para sa ilang gigil, sabik at naakit ang isang lalaki, kung LDR, minsan mag-cancel ng lakad nyo. O mga ka-inspired, yun ang pangatlong sikreto dyan. Minsan lang naman ah. At lalo na kung talagang busy ka. Eh, ka-inspired talaga naman, kailangan ba yan? Isa lang naman to sa mga diskarte. Mga sabihin nating paraan upang ang isang lalaki ay mas lalong masabik sa'yo. At mas lalong talaga naman ka-inspired tumaas ang value mo dahil siya ay maghihintay sa'yo at laging aasa sa'yo. Sabihin natin na medyo maano man pakinggan, sabihin natin medyo pangit man pakinggan, pero mas lalong nagiging mahalaga ka kapag yung isang tao ay umaasa sa'yo. Yun ang napansin ko din, di ba? Kapag ikaw, halimbawa, umaasa ka sa isang tao, naghihintay ka, isip ka ng isip sa kanya. Lagi siyang tumatakbo sa utak mo at lagi ka naghihintay, umaasa. Eh talaga naman kay inspired, mas lalo siya nagiging mahalaga sa'yo. Dapat maging ganun din siya sa'yo. At talaga naman, halimbawa, may lakad kayo. O, di ba, nag-set na kayo ng date, lugar, sabi kailan, anong oras, kung paano, biglang nag-cancel ka, inspired. Sabi natin magtatampo siya, magagalit siya. Pero mahal ka pa rin nun. At mas lalong masasabik sa'yo yun dahil di ba na-cancel eh. Sa susunod na ano, Pagkikita nyo, mas lalong magiging malambing sa'yo yun, mas lalong sabik sa'yo yun, mas lalong gigil sa'yo yun, at mas lalo talaga naman ka-inspired magiging malambing sa'yo. Dahil medyo matagal-tagal kayo bago nagkita o nagsama. O mga sa mga sikreto upang sa lalaki ay talaga namang mas lalong maadik sa'yo. At ang pang-apat na sikreto mga ka-inspired para sa ilang gigil, sabik at naaakit ang isang lalaki, bumili ng mga kasuotan na talaga namang magpapasex sa'yo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Mag-invest ka sa mga damit, sa mga kasuotan na magpapasexy sa'yo. Bumili ka. Diba? Bumili ka. Hindi naman kailangan nung sa mamahalin na bumili. Yung iba nga eh, nakikita ko, nababalitaan ko, nalalaman ko, sa ukay-ukay lang bumibili. Okay naman, di ba? Ukay-ukay lang bumibili. At parang ano eh, bagay talaga sa kanila. At kala mo, kung hindi na sasabihin, parang hindi sa ukay-ukay. Kaya inspired, okay na yon. Basta nasa diskarte lang yan. Nasa nagdadala, nasa pagpili, at talaga naman ka-inspired kung magaling ka na tumingin ng babagay sa'yo, ay talaga namang masusulit ang pera mo doon. Eh kung may budget-budget naman kayo, di sa SM, di ba? Kung saan man kayo bumibili, kung may budget-budget kayo, di doon kayo. Sa isang mga sikreto, dapat magsuot ka ng mga kasuotang magpapasexy sa'yo. Yung sexy talaga, di ba? Eh, mas lalong maaakit sa'yo yung lalaki pag ganyan. Ang boyfriend mo o kaya ang mister mo, lalong gigil sa'yo, laging sabik sa'yo. Siyempre naman, lalaki yan. Lalong gagana ang mga mata niyan sa'yo. At mas lalong tataas ang halaga mo. Lalong talaga naman ka-inspired, makakaranas ka ng pag-ibig sa kanya. Ibig niyang makasama ka. Ibig niyang makita ka. Ibig niyang mayakap ka. Pag-ibig niya sa'yo ay lalong lalawak ka-inspired sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki laging sabik sa'yo, ka-inspired. At ang malamang sikreto mga ka-inspired para sa ilang gigil, sabik at nakakita ang isang lalaki, maging misteryosa hanggat maaari sa isang mga sikreto ka-inspired. Kung bakit ang isang lalaki ay mas lalong naaakit sa isang babae, yung babae kasi ay may pagka-misteryosa. Paano misteryosa? Siyempre, hindi niya binibigay ang lahat, hindi niya sinasabi o pinapaalaman lahat. At paiba-iba siya. Minsan, sobrang lambing niya, minsan naman hindi. Minsan, sobra siya kung magbigay ng oras, minsan konti lang. Diba? Kailangan ano ka, sabihin natin paiba-iba, o kaya sabihin natin hindi ka, sabihin natin hindi ka niya mahuli talaga. Hindi niya malaman kung ano ba talaga ang totoo sa'yo. Diba? Oo, mahal mo siya at alam niya yon. Pero hindi niya malaman eh kung gaano mo siya kamahal at kung gaano siya kaimportante sa'yo. Dapat marunong ka sa ganyan ka-inspired. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, huwag niyo ipapakitang sobrang mahal mo siya. Huwag mo ipapakitang baliw ka sa kanya at handa ka magtiis na lang lagi sa pananakit ng damdamin niya sa'yo. O kaya naman sa panloloko niya sa'yo. Diba? Dapat marunong kang mag-pull away, diba? Marunong kang Ng psychology kung paano mo sabihin natin papasok ka palagi sa utak niya. Marunong ka magpamis, di ka lagi nagpaparamdam, at di ka laging talaga magbigay todo sa kanya. Di ka needy, di ka clingy. Pakita mo na may halaga ka. Talaga namang nakapokus ka sa self-improvement mo, nakapokus ka sa goal mo at di lagi sa kanya. Huwag laging umikot ang mundo mo sa lalaki. Upang ang lalaki talaga namang maghabol sa'yo at di magsawa sa'yo. Sa mga dahilan kung bakit nagsasawa ang lalaki sa babae, ay dahil yung babae kuhang-kuha niya niya. Yung babae bigay todo na sa kanya. Talaga namang buong buhay ng babae binibigay na sa kanya. Ayaw ng lalaki ng ganon. Natatapos ang paghahabol. Gusto ng lalaki, lagi siya naghahabol. Kaya naman bukod sa di ka lagi magpaparamdam, ay lagi ka mag-self-improve sa sarili mo. O mga sa isang mga sikreto, lagi mong tandaan yan. Dahil kapag yan, ang lagi mong iniisip ay sigurado lamang ka na sa iba. Sa isang mga paraan upang ang isang lalaki laging sabik sa'yo, gigil sa'yo, at talaga namang laging naaakit sa'yo, ka-inspire. At ang pang-anim sikreto mga ka-inspired para sa ilang gigil, sabik at naakit ang isang lalaki, iwasang ipakita na sobrang mahal mo siya, yun ang pang-anim ka-inspired. O mga ka-inspired, yun ang pang-anim. Paano siya masasabik sa'yo kung ikaw ay lagi namang nandyan na para sa kanya, bigay todo ka na, binubuhos mo ng lahat, sobra ka na kung magmahal, baliw na baliw ka sa kanya, patay na patay ka sa kanya. At lagi kang martir sa kanya, at lagi kang marupok sa kanya. At ikaw pa talaga namang sabihin natin nagmamakaawa kahit siya nagkakamali sa'yo. At ikaw palagi ang naghihintay at umaasa sa kanya. Pinapakita mong handa mong ibigay ang lahat, handa mong isakripisyo ang lahat, sobra mo siyang mahal, kahit sobra na rin siya sa'yo, sa ginagawa niyang pagkakamali sa'yo, nandiyan ka pa rin. Napaka talaga namang marites mo, yung parang sa Batang Quiapo lang, ano? Yung napaka, sabi nating martir mo, kaya inspired. Huwag kang ganyan. Igalang mo ang sarili mo. Magtira ka ng respeto sa sarili mo. Huwag mong pakitang sobrang mahal mo siya. Pakita mong mahal mo ang sarili mo, mahal mo ang buhay mo, mahal mo ang purpose mo, mahal mo ang trabaho mo, ang pamilya mo, kaibigan mo, at hindi lang siya. At di lang siya nagdudulot ng ligaya sa iyo. Pakita mong maligaya ka sa iba, maligaya ka sa trabaho mo, maligaya ka kahit wala siya. Pakita mo na hindi ka takot na mawala siya sa buhay mo. Isa yun sa mga tips ko sa inyo. Sikreto upang ang isang lalaki laging maghabol sa iyo yan. Bakit? Sapagkat lagi nang hahabulin ang validation mo. O mga ka-inspired. Isa yun sa mga sikreto upang laging sa'yo lang siya sabik, gigil, at laging naakit ka-inspired. At ang pitong sikreto mga ka-inspired para sa ilang gigil, sabik at naakit ang isang lalaki, ipakitang hindi ka easy na babae. Ilang pampito ka-inspired. Easy ka ba na babae? Ha? Kaladkarin ka? Madali ka makuha? Ganun ba yon? Ganun ka ba? Easy to get ka ba? Ganyan ba kababa ang value mo? Wala ka bang pagpapahalaga sa sarili mo? Talagang di mo ginagalang at nirespeto ang sarili mo?
Talagang masyado kang ano eh, no? Marupok, malandi, ganon. Todo bigay, bigay agad. Di ganon. Dapat ka-inspired magpa-hard to get ka. Huwag mo ipakitang easy ka lang na babae. Paano ka niya kasasabikan? Paano ka niya panggigigilan? Paano siya maaakit sa'yo? Paano ka niya papahalagahan ng totoo at mamahalin ng tunay? Kung nakikita niya na napakadali mong makuha, kung nakikita niya na napakabigay todo mo agad sa kanya, madali ka kagad, sabi nating makuha yung sobrang pagmamahal mo. Dapat ka inspired, hindi dapat ganyan. Huwag ka dapat laging easy, easy, easy lang. Diba? Ang mga high value na babae, hindi ganyan. Lagi niyong sinasabi sa akin na high value kayo. Lagi niyong sinasabi sa akin na hindi kayo low value. Patunayan niyo. Kahit gwapo pa yan, mabait, mayaman, o sabi natin tanyag, sikat, may koneksyon, makapangyarihan, dapat ipakita mo na may value at paghirapan ka. At kapag ka ginawang ka ng masama, ginawang ka ng mali, palagi ka sinasaktan at paulit-ulit kang niloloko, ipakita mo ka-inspired na, diba, kaya mong lumayo. At hindi ka madaling makuha, dapat paghirapan ka. Lalo na kung nasaktan ka niya. Lalo na kung bago ka pa lang kayo magkakilala. Lalo na kapag matindi yung nangyari sa inyo. Lalo kapag pinaiyak ka niya. Lalo na kapag nakita mo siyang may kasamang iba o niloloko ka niya. Huwag ka agad talaga mang bibigay, paghirapan ka niya, suyuin ka niya. Di ba? Kaya ang problema sa ibang babae, konting bulong-bulong lang eh, konting himas, himas-himas, lamas, konting sabihin nating bola-bola, talaga mang mabubola talaga ang siopaw mo. Kaya inspired. Sa sa mga sikreto upang ang isang lalaki masabik sa'yo. Huwag kang easy to get. Isa sa mga sikreto upang ang isang lalaki, panggigilan ka. Huwag kang easy to get. Isa yan sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay mas lalong maaakit palagi sa'yo. Dapat magpa-hard to get ka. O mga inspired, lagi mong tandaan yan. May value ka. Di ka low value. Di ka easy to get. At mas lalo kanyang papahalagahan ka inspired. Mas mo lang po na maraming salamat mga inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po mga inspired at click nyo na rin po ang notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. So gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako. Ako mismo mag-reply sa message nyo. At pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!